Di ba nanligaw din sa'yo si Seth Fedelin?
Ito na lang po sabihin ko, no comment na lang po.
Viral ngayon sa social media ang naging interview sa singer na si Jayda Avanzado ng showbiz reporter na si Cristy Fermin nang usisain nito ang tila nasirang pagkakaibigan ng mag-best friend na Francine Diaz at Jayda. Natanong kasi ni Cristy ang tungkol sa pagkakaibigan ng dalawa dahil may mga nagtatanong umano kung bakit tila hindi na sila nakikitang magkasama at wala ring public birthday greeting si Jayda kay Francine nung magdiwang ito ng kanyang kaarawan. Mabilis namang inamin ni Jayda na totoong nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ni Francine at huling usap din umano nila ay nang batiin niya ito ng private sa kaarawan nito. Mga pahayag ni Jayda. Matagal na din pong hindi kami nag-uusap ni Francine. Yung huli pong pag-uusap namin, siguro po ng birthday niya, nung binati ko siya in private. At ito po, magiging honest po ako. Meron din pong mga nangyaring di pagkakaunawaan sa aming dalawa. Kumbaga, nagkaroon din po kami ng disagreement sa aming dalawa. Ayon naman sa pahayag ni Cristy, tila alam nilang matagal nang may hindi pagkakaunawaan sina Francine at Jayda at ibinunyag din nila ang nakalap nilang impormasyon na ito raw ay dahil di umano kay Andrea Brillantes. Kwento ni Cristy, nagkasama raw kasi sa isang event si Jayda at Andrea at dito ay nagkaroon sila ng larawan na magkasama na siyang hindi raw nagustuhan ni Francine. Pag-amin naman ni Jayda, totoo raw na nagkasama sila ni Andrea sa isang event at totoo rin umano na nagkaroon sila ng larawan na magkasama, ngunit hindi na niya idinetalye pa ang mga nangyari pagkatapos noon. Paliwanag pa niya, ang pagpapapicture niya raw kasama si Andrea ay paraan niya ng pakikisama sa mga tao sa industriya dahil ganun daw siya pinalaki ng mga magulang niya. Mga pahayag pa ni Jayda, yung picture namin ni Blythe, I would really just say na importante po sa akin na nakikisama po ako sa lahat ng tao po sa industriya. Alam ko po na nagkaroon din po ako ng konting backlash po sa post na yun o sa nagsama po kami. Pero para po sa akin, pinalaki po ako ng magulang ko na dapat may respeto po ako sa lahat ng tao na nakikilala ko po sa industriya. Pagbabahagi pa ni Jayda, maganda naman din umano ang ipinapakitang pagtrato sa kanya ni Andrea, kaya sa tingin niya raw ay wala naman umanong masama na pakisamahan niya rin umano ito ng maganda. Samantala, bago pa matapos ang interview, ay kinagulat din ng marami ang naging pahabol na pangiintriga ni Cristy Fermin dahil sinabi nito na may nakaabot din umano sa kanila na minsan na din palang nanligaw si Seth Fedelin kay Jayda. Makikita naman sa reaksyon ni Jayda na tila hindi niya alam ang sasabihin niya tungkol dito. Kaya naman mabilis niyang sagot nang tanungin siya ni Cristy kung totoo bang nanligaw ang young actor sa kanya. Ito na lang po sasabihin ko. No comment na lang po.
Kaya naman dahil dito, hinala ng ilan ay hindi lang dahil kay Andrea kaya nasira ang pagkakaibigan nina Francine at Jayda, kundi dahil sa impormasyong nanligaw din di umano si Seth sa singer.